Ang Orag ay may kinalaman sa mga larawang ito, dahil katulad ng Bicol Express at Cagsawa Ruins ay galing din sa Bicol ang salitang Orag. Ayon naman sa Diksyonaryong Bikol- Ingles nila Mintz at Britanico, ang Orag ay ang ability, unsurpassed talent or skill. Malawak ang sakop ng depinisyon ng salitang Orag. Bukod sa mga nabanggit, pwede rin itong mangahulugan ng libog. Ayon naman kay Dan Adan na isa ring manunulat na Bicolnon, pwede itong mangahulugan ng pagpuri. Depende kung paano mo ito sabihin, gaya ng "Oragon ka!" O kaya naman pwede ring mangahulugan ng away sa mga kalalakihan na ang ibig sabihin naman ay nakakalalaki ka na. Itong Orag ay nagpapakita ng pride ng mga Bicolano, na may katangian o kakayahan sila na hindi mapapantayan ng iba. Ayon ito kay De Quiros. Ayon din kay De Quiros, Oragon is hardly ever used for women. Sa pananaw ni Paz Santos, mas bagay na talinhaga sa babaeng manunulat ang babaylan o di kaya'y bailarina. Ngunit iginiit niya rin na nagbabago naman ang wika at baka dumating din ang panahon na maalis na ang phallocentrism sa katagang Oragon.
Tapos natin alamin ang kahulugan ng Orag, tumungo naman tayo sa Orag bilang estetikang Bicol. Ipiniliwanag sa akda mula kay Santos P. 2007 na ang Orag ay estetikang Bicol. Dahil dito ang estetika ng pagsusulat ng mga Bicolonon para sa ibang Bicolnon sa mga wikang Bicol. Nabanggit din ang tungkol sa gender dahil sa pagiging patriarkal o makalalaki na matagal daw maalis kahit saan man, mapa-Europa man o sa Pilipinas. Maaari ring sabihin tradisyong panliteratura ito, na sa panahon bago dumating ang mga Kastila, ang ugat ng tradisyong ito sa panahon ng Maginoo. Pinoposisyon ng teksto ang mambabasang Bicolnon upang bigyan nila ang halaga ng Orag sa kultura. Kasama na rin dito ang libog, kausungan, subersyon at paglaban sa otoridad, lalo na sa pagpapatawa sa paraan ng kapilyuhan, kabalastugan at maanghang na salita. Hindi lang sa uri o porma, nilalaman at estilo ang Orag bilang estetikang Bicol. Bilang estetikang Bicol, makikita ang Orag sa uri o porma, nilalaman at estilo. Sa mga larawan niya, naghahango ang dalawa o maraming kahulugan. Ang pagkamaginoo, karunungan, kagalingan, sipag at diskarte.
So ngayon, na alam na natin yung ibig sabihin ng salitang Orag o Oragon at ang Orag bilang estetikang Bicol, Alamin naman natin yung salitang orag noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas. Noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas, ang salitang orag ay nabigyan ng masamang ibig sabihin ng mga praile. Dahil na rin sa sinabi na rin kanina na ang orag ay may kakabit ng salitang libog sa kahulugan nito. Noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas, ang orag o oragon ay nabigyan ng masamang ibig sabihin ng mga praile dahil na rin sa libog na nakakabit sa salitang orag. Ito ay sapagkat hindi nila lubos na nauunawaan ang kahulugan ng salitang ito na marami pang ibig sabihin, kagaya ng kagalingan, katalinuhan at kahusayan. Bilang dagdag sa aking sinabi kanina na nabigyan ng masamang kahulugan ng mga praile noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas ang salitang orag o oragon, ayon kay Danilo M. Gerona at sa kanyang artikulong Orag as a Bicolano Virtue, ginamit ng mga praile ang salitang ito upang sirain ang karangalan ng matatapang na maginoo na may likas at di pangkaraniwang kapangyarihan, na may anting-anting at nakakakuha ng mga babae sa sakyada nila. Bilang pangwakas, maorag o malibog daw ang mga maginoo dahil marami silang asawa. Kaya nung panahon na iyon, noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas, ay bulgar ang salitang oragon o orag. Sa kasalukuyang panahon, ang mga Bicolnon sa may parteng timog, kung hindi ay napapangisi, ay nababastusan kapag naririnig ang salitang orag o orag. Yon lamang at sa uulitin at maraming salamat.